Paano natin malalaman na totoo itong notification na to? O galing kang Facebook na notification ito o peke itong notification na to? Ito guys, sundan itong video na to guys. Tingnan natin kung totoo na galing sa Facebook itong notification na to. Pag may nakita kayong notification katulad nito guys sa FB ninyo guys, huwag kayong maniwala agad. So i-click natin itong notification na to. Makita natin dito guys, yung pangalan niya, your content is copyright CY. Yun guys, huwag natin pindutin yung link na nakalagay na link dyan guys. Kasi pag pindutin natin yung guys, baka makapasok na yung mga scammer sa account natin. So i-click natin tong kanyang profile guys. So dito guys, dito na natin malalaman na hindi pala siya tunay na Facebook ang nag-message sa atin na notification na mayroon tayong copyright, music copyright. So isa pala siyang FB page guys. May followers siya na 5.8K followers. Ayan. So mag-ingat tayo guys, yung link na binigay niya guys, yung iwasan ninyo na wag ninyo talaga siyang i-click. Baka makapasok yung mga scammer sa Facebook page natin o sa Facebook profile natin guys. Yun lang guys.